Kahulugan ng omelet sa panaginip. Ang mga omelet ay isang maraming nalalaman na pagkain na tinatangkilik ng maraming tao sa buong mundo. Hindi nakakagulat na ang pagkain ito ay maaaring lumitaw sa mga panaginip ng lahat anumang oras. Sa pangkalahatan, ang mga omelet ay nagdadala ng mensahe ng pagbabago. Napanaginipan mo bang makain ng perpektong luto ng omelet? Ang pananaw sa pagluluto na ito ay humahantong sa atin na tuklasin ang iba't ibang mga sitwasyon na nauugnay sa mga panaginip at alisan ng takip ang mga nakatagong mensahe. Ang pagluluto ng omelet ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahang lumikha ng bago mula sa iba't ibang sangkap. Sinasalamin nito ang iyong kapasidad na pagsamahin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay sa isang maayos na kabuuan. Ang pag-flip ng omelet ng hindi nasira ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa pagiging perpekto. Bilang karagdagan, ang mga sangkap na naroroon sa ulam na ito ay mayroon din isang tiyak na kahulugan. Ang mga itlog ay sumisimbolo sa pagkamayabong at bagong buhay. Ang keso ay nangangahulugan ng kasiyahan, habang ang mga gulay ay sumisimbolo sa kalusugan at sigla. Ang pagsasama-sama ng mga sangkap na ito ay sumasalamin sa iba't ibang elemento na gumaganap ng isang papel sa iyong buhay at kung paano silang lahat ay magkakasama. Ang background ng iyong panaginip tungkol sa mga omelet ay maaari din makaimpluwensya sa kahulugan nito. Halimbawa, kung nanaginip kang kumain ng omelet sa isang restaurant, ito ay nagpapahiwatig ng karangyaan o kasiyahan, habang ang panaginip na gumawa ng omelet sa kusina ay sumisimbolo ng kaginhawaan sa buong tahanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng omelet. Ang pagluluto ng omelet sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong kakayahang mapagtanto ang iyong mga idea. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagtatrabaho sa isang bagay at tiwala sa iyong kakayahang magtagumpay. Ang proseso ng pagluluto ng omelet simula sa pagtitipon ng mga sangkap hanggang sa perpektong pag-flip nito ay kumakatawan sa mga hakbang na iyong ginagawa upang makamit ang iyong mga layunin. Sa kabilang banda, kung nahihirapan kang magluto ng omelet, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na hindi ka sigurado sa iyong mga layunin. Ang kahirapan sa pagluluto ng omelet ay nagpapakita ng mga pagdududa tungkol sa iyong mga kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng omelet. Kapag kumakain ka ng omelet, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan. Maaaring kontento at masaya ka sa ngayon. Ang kasiyahang natatamo mo sa pagkain ng omelet ay nagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa magagandang bagay at kakayahang i-enjoy ang sandali. Sa kabilang banda, kung ang lasa ng omelet ay kakilakilabot o naduduwal, ito ay senyales na hindi ka nasisiyahan.
Dapat mong makuha ang kailangan mo mula sa iyong relasyon, karera o personal na buhay. Ang isang masamang karanasan habang kumakain ng omelette ay nagpapakita ng iyong nakakulong na kawalang kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang omelette. Ang isang sirang omelette sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa kabiguan, pagkabigo o pagkawala. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nahaharap sa isang pag-urong, ibang takbo ng iyong mga plano kaysa sa inaasahan. Ang isang sirang omelette ay sumisimbolo sa iyong damdamin ng kalungkutan sa kinalabasan. Gayunpaman, mahalagang tandaan ng isang sirang omelette ay hindi nangangahulugan na ang iyong mga pangarap ay masisira. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa ibang paraan. Ang sirang omelette ay senyales na oras na para bitawan ang nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming omelette. Kapag nanaginip ka makakita ng maraming omelette, ito ay nagpapahiwatig na marami kang pagkakataon. Ang maraming omelette ay kumakatawan sa iba't ibang mga landas na isaalang-alang mo sa iyong pagbuo ng buhay. Gayunpaman, kung ang maraming mga omelette ay nakakaramdam ng labis at nakakalito, kailangan mo ng tulong na unahin ang iyong mga layunin o paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang maraming omelette ay sumasalamin sa iyong kawalan ng katiyakan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbahagi ng omelette. Kapag nanaginip ka magbahagi ng omelette sa iba, nangangahulugan ito ng mga relasyon, pagtutulungan at komunidad. Ang mga taong pinagsasaluhan mo ng omelette sa loob ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pag-aari at mga nakabahaging karanasan. Kung ibinabahagi mo ang isang omelette sa iyong mga mahal sa buhay, ito ay nagpapakita na mayroon kang matibay na samahan. Kapag nagbahagi ka ng omelette sa isang estranghero, ipinapakita ng panaginip na ito na bukas ka sa mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasunog na omelette. Ang isang nasunog na omelette sa isang panaginip ay maaaring magdala ng babala tungkol sa pagkabigo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na sinubukan mo ng husto, ngunit hindi mo pa nakakamit ang iyong ninanais na resulta. Ang nasunog o di kayang nag-overcook na omelette ay sumisimbolo din ng napalampas na pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hilaw na omelette. Ang isang hilaw o kulang sa luto na omelette sa isang panaginip ay kumakatawan sa kawalan ng katiyakan, takot o kawalan ng paghahanda. Ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay hindi ka handa para sa isang hamon. Ang isang hilaw na omelette ay maaari din kumatawan sa isang sitwasyon na nangangailangan ng mas maraming oras. Kung nanaginip kang kumain ng hilaw na omelette, nakikipagsapalaran ka ng hindi lubusan, isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan. Mahalagang maging maingat at matalino sa iyong diskarte upang maiwasan ang mga nakakadismaya na resulta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na kumakain ng omelet. Kung nakakita ka ng ibang tao na kumakain ng omelet, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga pakikipag-ugnayan at relasyon sa lipunan. Ang mga tao sa panaginip ay kumakatawan sa mga partikular na individual, samantalang ang mga aksyon o reaksyon sa panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang pangunawa. Maaaring makaramdam ka ng paghanga kapag nakakita ka ng taong hinahangaan mong kumakain ng masarap na omelet. Ito rin ay isang senyales na naghahanap ka ng mga karanasan na nais mong ibahagi sa iba.